Breaking news, naubos daw ang tissue sa grocery at sa mga convenience store kasi nag-iiyakan ng mga dilawa ng mga teroristang komunista. <laughs> Bakit? Kasi wala nang impeachment nyo.
Alam mo, Banat By, matuwa ka kung napatunayan na inosente si Sara at walang ninakaw. Ano yan, magsasaya ka? Nangaasar ka? Hindi ka naman nakakaasar. Nakakaawa ka. Nawala ang impeachment pero walang trial. Ano nagresulta? Napatunayan ba na walang sala si Sara? Napatunayan ba na wala siyang ninakaw? Saan napunta ang confidential fund? Pakisagot. <laughs> Saka ka magtawa kung napatunayan yung inosente si Sara at tama ang paggamit ng pondo ng bayan. Yun, dun ka matuwa. Pero yung sasabihin mo na wala ng impeachment, hindi nawawala ang impeachment. Hindi pa yan tapos. Hanggat hindi nasasagot at hindi nasasabi kung saan ginamit ang confidential fund, mananatiling magnanakaw yung iyong sinusuportahan. Sana mabalatuhan mo naman ako kung magkano yung mga binibigay sa iyo. Banat By ha? Bago ka mag-celebrate, patunayan mo munang inosente si Sara at wala siyang ninakaw. Paliwanag mo sa amin kung saan niya dinala yung confidential fund na hinahanap. So yung keep safe and God bless. <laughs> Marami pa akong tissue. Oh. <laughs>